Nabudol kayong thirty-one million. Ngayon, naghihirap kayo. Talaga ba? Talaga ba? O talagang naghihirap kayo kasi mga tamad kayo at puro kayo reklamo? Noon, mura ang palay, three fifty hanggang lima, nineteen eighty. nineteen eighty-two, mga eighty-one, ganon. Eh medyo matanda na tayo, idol. Ang palay noon, three fifty hanggang limang piso, mahal na limang piso. Ang presyo ng bigas, twenty-five hanggang thirty-five. Pero, mas maraming magsasaka noon at konti lang yung tao. Ngayon, eighteen hanggang twenty ang presyo ng palay, forty hanggang fifty hanggang sixty ang presyo ng bigas, pero mas konti ang magsasaka ngayon at mas marami ang kumukonsumo o tao ngayon. Hindi ko alam kung talagang nag-iisip kayo, sayang at graduate pa naman kayo ng magandang school, nakapag-aral at may trabaho ng mabuti, pero saksakan ng reklamo, pero hindi niisip yung noon at ang ngayon. Eh ngayon, kunti na nga lang magsasaka, kunti na lang nagtatanim, nagbago pa ang klima, mas maraming bagyo, mas maraming insekto, mga binging maya, kagaya nyo, problema ng magsasaka. Ang laki ng obligasyon naming mga magsasaka. Pero kayo, ang obligasyon nyo lang, magtrabaho at makabili ng pagkain. Kasi nakapag-aral naman kayo. Eh, kumusta naman ang mga magsasaka? Walang karapatang guminhawa ang buhay. Gusto nyo laging mura ang produktong agrikultura? Kasi kayo, magpapayaman kayo. Kasi gusto nyo, trabaho kayo ng trabaho, bili kayo ng bili ng mura. Para saan yung pera nyo? Diba? Huwag puro reklamo at huwag sisi sa gobyerno. Dahil kung may mga obligasyon kayo, mas malaki ang obligasyon naming magsasaka. Ito maani na to ngayong September ten. Wala kaming balak magbenta na yata ng palay. Hahayaan namin yung mga reklamador sa gobyerno na mamuhunan at bumili ng mahal na presyo ng bigas. Hindi kasalanan ng gobyerno yan. Kasalanan yung mga reklamador yan, di ba? Wala kayong ginawa kundi mag-post ng mag-post sa social media na kasalanan ng presidente yan na budol kayo. Di ba? Dahil pinangako ng presidente na bababa ang presyo ng bigas. Uy! Walang ipinangako. Pinangarap ng presidente na sana mapababa niya ang presyo ng pangunahing pangangailangan ng Pilipino kagaya ng pagkain, bigas. Pero hindi siya nangako. Kasi nga, Wala kayong ginawa kundi makinig ng mga negative side na nakapag-aral naman kayo, mga reklamador. Diba? Well, wala kaming balak magbenta. Kahit malapit na itong mag-ani, hahayaan namin na magreklamo kayo ng magreklamo, total hindi naman kayo marunong magpasalamat.